Yan po naman, nakuha ko yan, 6 na buwan.
Bakit? Paanong nakuha?
Inampon ko po yan sa kapatid ko.
Ah, akala ko ano niyo, panganay niyo na.
Eh, yung panganay ko po namatay eh.
Ah, sorry kuya. Ah,
Kaya kinuha ko.
ano? Ah, pinalo ka. Mm.
Nang babato raw po.
Binato ka. Doon.
Bow.
Naglalaro po sila ni Buro.
Paiyakin po ako ng bata. Oh. Anong ginawa? Ah, kumuha ng bato, binato ka. Paano? Kumuha ng bato, binato ka.
Ano? Ano po yun? Kinikwento niya po yung mag-ate.
Dito.
Erlito yung ate niya na naglalaba.
Sige, hayaan lang natin. Sige. Oh, sige. Ano yun? Kwento mo sa amin. Ah.
Ganyan lang sir ang mga buhay nila yan dyan.
Mm.
Kaya ako'y naaawa sa kanila. Gusto ko matulungan.
Opo, ito pong ano, kumusta po? Ano pong bakit niyo sila linalapit?
Para ho sa ating mga kababayan, kung ano maitutulong nila sa mga taong ito, kayo na ho ang bahala
Oo. Hmm.
para makita nila kung ano yung kanilang mga sitwasyon sa buhay.
Hmm.
Marami ho kasi sa ating mga kababayan ang hindi nakakakita sa mga ganyan ng
Oo.
kung ano ang dapat.
Hmm. Ano pong kwento po ng buhay nila? Ba't niyo sila linalapit?
Ayan na ho yung kwento ng buhay nila. Kung hindi mag-uling, hindi kakain.
Ah, kumustahin na natin. Magandang tanghali po.
Maganda tanghali naman po.
Pwede pong tumuloy?
Sige po.
Nakasama ko po si Sir Larry.
Maganda.
Pwede pong, ano, pwedeng makilala ko si Kuya?
Ako po si Erwin.
Opo. Ilang taon na po kayo?
30 po.
30. Si ate, pangalan po niyo?
Cherry Lynn po. Cherry Lynn po.
Ilang taon na po?
24.
Ilan po yung anak niyo? Kanina pa iyak nang iyak si Kuya.
Isa pa lang po yan.
Bakit? Isa pa lang po. Oh, kailan po susundan?
Ay, hindi po masusundan pa eh.
Hmm.
Dahil kasi yan ay kailangan po nung pina-check up ko po yan sa kuwan eh, sabi nga may bukol daw po sa matres. Kaya hindi po siya masusundan.
Hmm. Oo.
Pero masaya naman po kami kahit nag-iisa na yung anak namin eh.
Oo.
Ang batayan ko po eh, hindi naman po yung anak lang nagpapasaya sa mag-asawa eh.
Oo.
Hindi naman po kakulangan yun eh. Meron naman na po kaming isa eh.
Ano yung mas nagpapatibay sa samahan po niyo?
Yun po kasi nagpapatibay sa amin, kuwan. Hindi ko po masasabing hindi kami nagtatalo. Pero yung pagmamahalan po at saka yung bigayan, yun po ang mahalaga sa aming mag-asawa.
Hmm. Hmm. Ah. Ilang taon na po kayo dito?
Matagal na po.
Simula lang din po nung January, sabay-sabay po kami nagsilipat.
Hmm.
Pero ang bahay po namin, kung ano lang din po yung nakikita nyo rito, ganito lang din po.
Hmm.
Namulot nga lang po ako ng yerong natanggal sa court. Yun lang po ang inatip namin.
Oo. Ito po 'yan.
Opo.
Opo, ganyan lang din po yun. Namulot lang din po ako ng yero sa court.
Ah.
Pero yung dingding po namin, yero lang din. Na mga sira-sira, yun lang din po.
Hmm.
Kahit naman po ako, ipapakita ko po sa inyo yung talagang bahay ko.
Oo.
Eh, ala naman po akong makukuha pambili ng yero. Yung kinikita ko, sapat lang sa aming mag-anak. Kahit tatlo lang din kami, eh, sapat lang din sa akin yung, sa amin yung kinikita.
Oo. Ano po yung ano niyo dito, ano po yung kinabubuhay po niyo dito?
Eh, sa ngayon nga po, eh, magtatanim nga po sana ng palay at yun man lang eh, makakuha ko pag umani, eh, hindi naman po yata mag-uulan. Kaya yung kaingin ko eh, ayan at isprehin na lang eh, hindi naman po ulanin.
Pakita mo Kuya August, talagang ano, na-try lang talaga yung ano.
Opo.
Saka kulang pa kami pambili ng gamot din na pang-spray.
Oo.
Pamatay damo.
Iyan po, sa inyo po 'yan, sa inyo na yung saka niyo na 'yan?
<clears throat> Eh, kuwan lang po yan, hiniram lang din po namin yan.
Hmm.
Nakikikuwan lang po kami dyan. Halimbawa, aani po kami dyan, bibigyan lang din po namin yung may lupa niyan. Ganun lang po.
Hmm. Gaano kalawak po yun, yung pong sasakahan niyo dapat na yun?
Ay, maluwang-luwang din po yan eh.
Hmm.
Kulang 1/4 po yan.
Ah, 1/4 lang.
Pati po kasi ito, tatamnan ko nga po sana ng kamuting baging.
Hmm.
Eh, kulang po yata sa budget kaya niisip ko rin saan ako kukuha ng pambili ng budget namin dyan.
Oo.
Kaya siguro, kapraso lang din ang matatamnan namin. Maganda nga po sana kung matatamnan lahat at para maganda-ganda naman po yung income eh.
Hmm.
Para makabili ako nung pang-atip ko sa bahay ko.
Oo.
Pag nga po umuulan, tumutulo lang din sa loob. Para lang din umuulan.
Hmm. Oo.
No, anak.
Yun nga po eh, binagyo ng bagyong Santi eh, ang natira na lang yung ganyan haligi na lang, wala na yung atip.
Oo.
Eh, inayos-ayos ko lang din po yun eh. Namulot lang ako ng iyerong inatip ko rin sa aking bahay para may matulugan niya yung aking pamilya.
Yan po naman, nakuha ko yan, 6 na buwan.
Bakit? Paanong nakuha?
Inampon ko po yan sa kapatid ko.
Ah, akala ko ano niyo, panganay niyo na.
Eh, yung panganay ko po namatay eh.
Ah, sorry kuya. Paano napunta sa'yo 'to kuya?
Eh, kuwan po. Hiniwalayan din po kasi ng asawa yung kapatid ko.
Hmm,
Kusa sa mapabayaan yan. At saka yan ay may sakit pa rin po yan nung kinuha ko.
hmm,
Nagkasugat po yung ulo niyan.
oo.
Kaya kinuha ko.
Ano? Ah, pinalo ka. Hmm, binato ka?
Nang babato raw po.
Doon?
Bo.
Hmm, paiyakin po ako ng bata.
Naglalaro po sila ni Buro.
Oh, anong ginawa? Ah, kumuha ng bato, binato ka? Paano?
<laughs>
Kumuha ng bato, binato ka?
Ano po yun? Kinikwento niya po yung mag-ate.
Dito?
Ano, naligo po dun sa taas yun.
Ah,
Kinikwento niya.
Ah, naglalaro sila.
Niloloko daw po nung Erlito yung ate niya na naglalaba.
sige hayaan lang natin, sige. Oh, sige ano yun? Kuwento mo sa'min. Ah, kung bato, binato, binato yung kaaway? Ayaw mo ng gano'n?
Kaya sabi ni Lindang naulo.
Ayaw mo na nag-aaway sila? Hmm.
<coughs>
Sige pagagalitan ko 'no? Oo, si papa mo, kumusta papa mo? Sinasaktan ba si mama mo? Si mama mo sinasaktan ng papa mo? Sinataktan ng papa mo?
<laughs>
Oh. Pagalitan mo si papa mo, ay si mama mo pinapagalitan pala ang papa mo. Gusto mo pagalitan ko siya? Anong ginagawa kay papa mo? Anong pangalan po niya?
Mark John Ray po.
Oh, Mark? Mark John? Mark John Ray?
Tawag ka anak.
Ano sagot? Sagot yun.
Mark John Ray?
Ano sagot? Ano sagot?
Hmm.
Kuwan niya lang po isip niyan, parang masyadong isip bata dahil sa gawa ng gamot.
Ah,
Ospital na lang po nakabuhay niyan.
oo.
Tinatakbo nga po yan, wala nang malay.
Hmm, ano po bang nangyari?
Nagkaroon po yan ng kuwan, yung Yung mahina ang baga. Eh, kinatuturok ng doktor, pumuputok na raw po yung ugat.
Oo. Ano?
Umupo ka, upo ka, upo.
Hayaan mo na anak yun. Hayaan mo na muna yun sis.
Ano ba yun?
Pupuyutin daw po. Kung ano yung pupulutin.
Oh. Yun po pulutin, sige.
Pero yan, 5 taon na po yan. Pero tingnan niyo po.
Oo. Ano ba yung kukunin niya? Tignan mo nga kuya, baka mahulog.
Yung damit po, natanaw siguro niya.
Ah. Okay lang po ba siya doon? Sanay po ba siya doon?
Oh.
Sanay po siya doon.
Ano kaya yung sinasabi niya nahulog? Ah, yung damit niya.
Kahit po ganyan yan, matalino po yung bata na yan.
Oo, kayo naman nalaglag ang damit niya, ayaw niyong kunin.
Pinag-aaral ko na nga po sa daycare yan.
Hmm.
Ano anak? Ano nga?
Ah, dito ka.
Dito po yan dadaan.
Ah.
Ano yan?
Ah, dito ka. Ang damit niya,
Tuyo na.
Halika na.
tuyo na. Oh, kayo naman kasi nalaglag, di niyo kinuha ang damit niya. Ano?
Sipon.
Wala ka naman anak.
Ah, sipon mo. Ano? Natapon? Nahulog? Ano? Sa'yo to, di ba?
Nilaban.
Nilaban siya. O, isasabit natin doon. O, sasabit mo. Ay, hindi.
Buhay nila dito, sir, pagka walang
Ano daw po?
Mm.
bigay ang mga tanod, ganyan ang hanap buhay nila. Kung hindi mag-uling, hindi kakain.
Mm. May sinasabi si Sir Larry. Sir Larry?
Ganyan ang hanap buhay nila dito, kung hindi mag-uling, hindi kakain. Pag wala sahod ng mga barangay, wala din kita.
Mm.
Wala rin bigas.
No. Parang yung ano naman ng assessment, ibig ko sabihin, yung tulong naman ng barangay, kung may pondo, binibigyan ng bigas, ganun po ba?
Oo, sir. Lahat kasi ng aking barangay, binibigyan ko ng tig isang tig 25 kilos na bigas.
Mm.
Eh ngayon, nakuha nila 18, no?
18 lang.
Ah, so marami ho kayong,
18 kilos.
Wala.
kilo.
Opo. Ay, matagal na po yan.
18 kilos, sir.
Mm.
Matagal na po yan. Wala na nga po eh. Ubus na eh.
Tuwing ikatlong buwan, eh, hindi
Mm. Oo.
Ubus na eh.
naman sir kakasya sa kanila para ipatustos nila.
Mm. Okay.
Anak.
Thank you, Sir Larry. Okay.
Ay ko.
Mhm. Kunin na lang kita.
Ay, hindi po.
Sa akin ka na lang. Oh, ay, joke, joke lang.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi. Joke lang. Joke lang. <laughs> Hindi ko na sasabihin.
<laughs>
Kasi pinaiiyak mo eh.
Love mo si Mama? Love mo si Mama? Abad siya.
Ah, bad siya, bad?
Mahal daw po.
Ha? Ah, mahal mo si Papa.
Mahal daw po.
Hindi mo siya mahal? Oh, love mo si papa mo.
<laughs>
Si mama mo hindi. Ikaw, Papaluin ko siya.
Sasama na ako kila sir. Hindi mo pala ako mahal eh.
Baka may gusto kang pabili sa akin. Ah? May gusto kang pabili? Ano? Ano daw yun?
Ano anak? Mama? Ano? Si ma'am?
Paano niyo siya kinakausap?
Eh, pag po yung hindi namin naiintindihan, minomostra lang po niya.
Hmm.
Pag naman po yung naiintindihan namin, yung madali lang niya sabihin, yun, naiintindihan po namin.
Oh, kaya lang wala na siyang focus niyan.
Ano po? Mamaya na lang po.
Ganyan nga po.
Ganyan po siya, basta yung naisipan niya.
Pag nakakita ng cellphone.
Hmm.
Gusto niyang makuha. Pag hindi naman niya nakuha, iiyak na siya. Hindi ko alam anak yan.
Ah, mamaya na. Gusto kong malaman, marunong ka bang magbilang? Ah, sige nga, pwede pabilang?
Ay, paano raw bilang anak? Dito.
Ah, paano magbilang? <laughs> Ano, magbilang ka?
Sabihin mo, sabihin mo. Isa,
1.
3, 4.
Ah, sige, lakasan mo ang boses.
Okay.
Hmm.
1.
1, sabihin mo.
Ah, lakasan mo ang boses.
2, 4, 5.
Hmm. Kay ate tanong ko lang. Paano niyo napag-usapan niyo yun yung pag-adopt?
Ano po yun eh. Hindi ko po talaga alam na ibibigay po sa amin ng kapatid niya yan.
Hmm.
Nagulat na lang po ako isang araw, Pasko po.
Hmm.
Dumating po yan.
Oo.
Dinala po, napakadumi. Hindi naman po sa pag-aano. Yung ulo niya na yan, napakasugat. Naawa po ako.
Hmm.
Nakikiusap po yung kapatid niya, baka daw po pwedeng tulungan namin na mag-alaga. Nung una po, alaga lang po.
Hmm.
Susuportahan niya daw po ng gatas.
Oo.
Tinanggap ko po.
Hmm.
Nung ano po, tinanggap ko na nga po, inalagaan ko na po. Nung ano po siguro, hindi niya na kayang masuportahan ng gatas.
Hmm.
Ganun, eka niya.
Hmm.
Tol, ikaw na eka bahala dyan sa anak natin. Ituring niyo na ekang sa amin na daw pong anak talaga. Kaya po yun, pumayag na din po kami.
Hmm.
Pero wala naman po kaming naging kasulatan sa barangay na ano po na aampunin namin.
Hmm. Nung sinabing ikaw nang bahala diyan, ano po naging ano niyo, naramdaman niyo?
Opo.
Siyempre po, nagkaramdam din po ng konting kasiyahan dahil nga po nung nawala po yung anak ko, parang nasaktan din po ako. Gusto ko rin po talaga magkaanak.
Hmm.
Eh, nagkaroon po ng kasiyahan at may kapalit, ganun.
Hmm. Okey, masaya po kayo na nandiyan si Mark John Ray?
Opo. Siguro po may dahilan ng Diyos, ganun po.
Hmm. Wala na talagang ano, wala ng chance na mag-ano, manganak pa ho kayo, mabuntis?
Hindi walang plano ang Diyos. Hindi rin po namin ma-check at di naman po kami nakakapagpatingin gawa ng kakulangan po.
Ah.
Kawalan.
Ano ba nangyari sa check-up dun sa huli?
Hindi ko na po matandaan. Matagal na po kasi yun eh.
Hmm.
Provincial.
Opo. Ano lang, center lang po.
Hmm.
Ayun nga daw po, pinabalik-balik lang kami sa ospital.
Oo.
Pa-check up, sabi, may bukol daw po sa matres, kailangan na iparaspa.
Hmm.
Pinaraspa po, hindi din naman natanggal. Paulit-ulit lang pinababalik sa ospital, reseta ng gamot, reseta ng gamot. Wala naman pong effective.
Hmm. Saan po kayo nagkakilala ni kuya?
Kabilang baryo lang po.
Ah, taga dito rin po kayo?
Nalatak lang po sila dyan.
Ano po, napunta po kami dito 2007 po.
Hmm.
7 taon po ako nun.
Kayo Tagalog na po kayo?
Opo.
Tapos si kuya?
Halo po.
Half ba, 1/2 o 1/4 kagaya ni
Opo. 1/4 na lang po. Dahil kasi yung tatay ko Tagalog, nanay ko 1/4, bagay 1/4 na lang din.
Hmm.
Parang wala na rin po siguro. Dahil kasi pag hahalo-halo yun, hindi matabang na rin po yung kunang dumagat doon.
<laughs> Matabang parang ano po eh, 'no?
Hindi, para po kasing kon eh.
Daig na po ng Tagalog.
Nadaig na eh. Nadaig na po ng Tagalog eh.
Hmm.
Kaso nga lang, maitim na nga lang talagang lahi.
Hmm.
Anak, halika dito.
Hindi kasi kasing kulay ni ano, eh, 'no, ni Carlito, eh, 'no? Mahilig ka pala mag-ano?
Teka muna.
O, dyan sa cellphone, paano ginagawa mo sa school?
Paano?
Ah, paanong ginagawa mo sa school?
Tayo. Paano? Yung nagbabayang magiliw, paano raw?
Oh, sige na. Paano? 'Yan, bayang magiliw.
Ano pa?
Ano pa?
Ano pa? Sayaw? Paano sumayaw?
Paano yung sayaw mo?
Paano raw sumayaw?
Sige na.
Eh, wala na yung cellphone na yan, ige.
Oh.
Puro cellphone yan.
Naalis na kami. Sasama na ako doon.
Wala, matigas po ulo.
Magaling siya mag-sign language.
Hmm.
Tigas nga ulo. Pag nagustuhan, di naman mo pwedeng paluin niya. Nag-iisang anak nga.
Hmm.
Nagtataka kayo kung saan nanggagaling yung mga candy, ano?
Oo.
Yun, minsan pinangangaralan namin at kuwan niya, matigas nga ulo. Hindi naman obra nga yun lumaki siya ng ganun.
Hmm.
Kailangan ituro mo rin yung tama't mali. Sabi, todo sikap po namin mag-asawa, pinagtulungan din po namin yan.
Hmm.
Ang hanap buhay ko lang po sa totohanan, uling. Minsan nakapag-aarawan ako.
Hmm.
Ang kita ko lang naman sa maghapon, 400. Andun pa yung pambili ng gatas niya, pambili ng budget namin, pinagkakasya namin yun para mabuhay ko lang din yan.
Hmm.
Hanggang sa ganyan, lumaki, napagtiyagaan ko ng kuwan. Hindi ko rin pinabayaan na kuwan. Hanggang si ganyan, nakalaki na. Ganun pa rin ang hanap buhay ko.
Hmm.
Hindi naman ako obra nga mag-aral sa kababaan at mababa lang pinag-aralan ko. Yung magtrabaho sa kababaan.
Hmm.
Mababa lang pinag-aralan ko, edi pambundok nga lang.
Anak na talaga yung turing mo sa kanya?
Opo.
Hmm.
Anak na po ang turing ko sa kanya.
Ikaw, ate?
Oh, anak na po talaga.
Hmm.
Hindi na po turing na kon.
Minahal ko na rin po siya bilang anak talaga.
Hmm, bale ilang taon niyo na hong kasama?
Sabi ko,
Ano po, 5 taon na po.
Hmm, pero hindi naman nalalay sa ano niyo, eh, parang lumabas sa'yo, eh.
Ah, 4 years at kalahati. 6 na buwan po siya na napunta sa amin eh.
Hmm.
Kung po kasi yan, nung maliit po yan, yun nga po yung nagkaroon po raw kasi ng
Hmm.
Nahulog po yan sa duyan, nagka-crack yung ulo niya.
sa duyan. Tumama raw po sa ganito yan, sabi.
Ah.
Siyempre, may, siguro hindi rin napansin ng ina.
Hmm.
Eh napabayaan din, nahulog sa duyan, tumama po sa kuwan.
Hmm.
Yung nanay ko po ang magpapatunay riyan na may sakit talaga yan noon. Sila nagtatakbo niyan.
Hmm. Oo.
Ambo pa ng talamsi ang ginamit nila dyan ng pinantakbo.
Ambo Talamsi. Ilang taon na kayo nagsasama?
Matagal-tagal na po.
7 na po.
Hindi ko pa kasi 'to natanong. Paano ba magmahal ang mga Dumagat?
Sabi, para lang din po ang pagmamahal sa Tagalog.
9 na pala.
Yung kagaya ng Tagalog na kung magmahal sa asawa, ganun din po.
15 na po.
Hmm.
Tama, nagtatalo rin po kami pero wala po yung ika nga sakitan. Pagkayari po na magtalo, eh, para kami mga bata lang dyan, andyan, bati na naman.
Hmm. Hmm.
Ganun lang po kami, hindi po kami yung Patutulugin pa namin ng tampuhan, hindi po.
Hmm, bale ilang taon na ho kayo magkasama?
Abe,
Nagsasama?
9 na po, 9 na.
9 years.
Opo, 15 pa lang po ako nun.
opo.
Yung una niyong pagsasama hanggang ngayon meron bang pagbabago?
Wala naman po.
Ano naman po, noon pa hanggang ngayon ay parehas lang naman din po.
Kung sabihin na natin 100% nun.
Eh, sa totohanan po kasi noon, sa iniisip ko eh, parang wala eh, kahit nawalan po kami ng anak, hindi po kami nagbago sa pananaw sa aming pagsasama.
Hmm.
Sa 10% lagi kang naka-9.
Kasi iniisip ko po yan, kaya ko napangasawa yan, kaloob sa akin ng Panginoon yan.
Ah. Tama.
Hindi ko po iniisip na kaya ko lang siya napangasawa eh, kuwan lang, palipas oras, hindi po.
Itchy. Hmm. Hmm.
Ay, iniisip ko po yan, kaloob sa akin ng Panginoon yan.
Oo.
Kasi ako nung araw kasi wala din eh.
Ano ka ba, chick boy ka pa nung nakaraan?
Hindi naman po.
Hmm.
Basta sa totohanan po, yan lang naman talaga ang niligawan ko.
Hmm, ba't yung mga ibang dumagat daw mga makalimang asawa na, gano'n?
Hindi, ako hindi po. Kung ano lang ang nasa akin, yun lang po.
Mga ilan pa idadagdag mo? Nasa <laughs>
Ay, ala po siguro. Yan na lang po siguro makakamatayan ko.
Ah, so magiging tapat ka sa kanya?
Sapat na po ako sa nag-iisa. Ay, sa totoo lang po, tapat po ako dyan.
Hmm, sa tingin mo panghabang buhay na 'to?
Eh, kung kukuhanin po sa akin ng Panginoon, ay baka hindi po.
Mhm.
Pero kung sa paghihiwalay lang siguro hindi po.
Anong masasabi mo dun ate, ang haba ng hair mo, ah.
<chuckles>
Ang inaano ho namin dito ngayon sa susunod, sir,
Hmm.
yung mga ganyan ho na hindi kasal, yan ho ang nilalapit namin kay Mayor para sila makasal.
Hmm.
Kahit to isang ninong, isang ninang, makasal lang ho sila para may bless ang Panginoon Diyos sa kanila.
Hmm.
Yun lang ang pinakamagandang regalo namin sa kanila.
Iniisip ko rin po ba, mainam nga rin po yung may basbas na gano'n.
Hmm.
Pero sa pagsasama na lang po siguro yung magkakahiwalay.
Hmm.
Eh kami, kasi po siya, sa totohanan wala na siyang nanay, tatay na lang siya, meron siya, mga kapatid.
Tama naman din yun. Oo.
Eh ako na lang halos inaasahan niyang pamilya.
Hmm.
Eh, kung ano naman din po yung kuwan ko, gagampanan ko naman din po yung kuwan ko.
Hmm.
Eh kaya nga eh, siya nag-aaral po kasi yan eh, nung kuwan eh.
Ah, yeah, may sala ka rin pala, eh. Ilang taon siya nung kinuha mo?
Nag-aaral din yan. Eh, kuwan po siya, 15 po.
11? Hmm.
15 po, grade 7 pa lang po ako nun.
Ilang taon ka na nga kuya?
30 po.
30 ngayon.
Opo.
Eh di,
24 po ako ngayon.
Magti-31 po ako sa June 22.
mm,
Mula naman po kaming nagsama, kinalimutan ko na yung sigarilyo, alak.
oo,
Hindi na po ako umiinom ngayon. Dumadaan ako dyan sa mga inuman na yan, hindi na. Basta sila na lang pinagtutuunan ko ng pansin.
hmm,
Tama, may bisyo po ako, yung bisyo na nganga lang.
hmm,
Pero kung iinom po ako, hindi. Yung pang-iinom ko po ako, kuha ko na lang doon sa mag-ina ko. Yung gagastusin ko sa alak.
ah.
Ibibili ko na lang ako ng pagkain ng mag-ina ko.
Ano yung sa tingin mong aral na natutunan natin sa buhay na pwede mong mai-share sa mga makakapanood nito?
Eh, at ang natutunan ko pong aral sa katulad ko,
Hmm,
eh, yung bisyo po. Na sila kung sila'y manginginom, kung sila'y may pamilya na, kalimutan na nila yung alak.
hmm, hmm,
Saka yung bisyo na yung sigarilyo. Kasi wala naman po maidudulot sa pagsasama yung alak eh.
hmm,
Eh halimbawa na po, pag lasing, eh makukuha ng asawa, eh yun, magwawala na hanggang sila mag-aaway.
hmm,
Yun lang po ang kuwan ko.
hmm,
Kung sila may pamilya na, kalimutan nila yung alak para tumagal din yung pagsasama nila mag-asawa.
oo,
Tsaka kung bibili nila ng alak at kung may anak sila, yung pambili na lang ng alak, ay pambili na lang ng tinapay ng anak. Busog pa po.
oo, tama, okey.
Yun lang naman po ang aking kuwan.
Hmm,
Kasi kung ako'y lasenggo, hindi po kami tatagal ng ganyan.
hmm,
Tsaka yung lulong sa mga alak na yan, hindi kami tatagal ng ganyan.
hmm,
Kahit kami naghihirap sa buhay, masaya kaming hinaharap namin yung ganyan. Kahit papaano naman po ay nakakaraos.
hmm,
Huwag lang kami magkakasakit na ika nga ay malubha eh. Okay na sa akin yan. Na kahit hindi muna kami makasal ika nga eh.
hmm, hmm,
Basta wag lang siyang bibitaw. Yun lang naman po.
mm. Dito na kayo naninirahan, hindi dun, 'di ba?
Opo. Wala po kasing tubig dun. Kaya dito na rin po kami.
Gaya niyan, tignan mo Kuya August, yan walang tubig. Pakita mo dun.
Meron po
Gaya niyan wala ng tubig diyan, kaya saan kayo kumukuha ng tubig?
may balon po kami kinukuha ng pag ganyang araw, kaunti na lang ang balong.
Oo. Hmm,
Pag yun sa hapon, sa gabi, yun makakakuha ka ng tubig.
hmm. Ano yung pwede nating bilhin para maayos mo 'tong bahay niyo?
Kahit lang po sana yung pambubong ng bahay ko.
Hmm,
Saka yung konting kuha namin, budget hanggang gumagawa ng bahay ko ano, sa akin.
hmm,
Kaya ko naman po ipakita yung bahay ko at makikita nyo naman po talagang
mhm.
barong-barong lang.
Baka makatulong to sa'yo, kuya. Oh, sinong hawak? Commander?
Siya na lang po. Maraming maraming salamat po.
Makatulong sa pambiling ano.
Malaking tulong na po sa amin to.
Kahit pa paano makapagpaabot tayo ng pagmamahal dito kaTechRam sa mga kababayan natin dito.